Update. Mapagpalang hapon mga kamangha. Update tayo sa ating uh, pipino. Yan mga kamangha, yung mga pipino natin. Oh. Yan ang pipino natin. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Yan oh. Nako, what is happening here? Nadali. Nako. Dali, naputol mga kamangha. Di ba, ganito lang ang buhay. Parang life. Hmm. Ayan doon yan sa dulo. Doon. Tanggal yung pagod natin pag nakita natin mga kamangha yung improvement ng ating tanim. Nagsanga na siya dito. Eh. Dapat putulin to eh. Ito mga kamangha, dapat putulin to. Para tuloy-tuloy yung ano. Nako. Tsaka yung, yung bunga. Hmm. Para hindi agaw sustansya. Para tuloy-tuloy siya pataas. Oh. Pero yan, tulungan natin ng ano yan, ganyan. Para yung ano niya, continuous. Mga kamangha, hindi ko pa nalagyan ng ano to. Kasi masakit pa yung paa ko. Hindi ako masyado makapag ano. So ito, lalagyan natin to ng ano dito, ah, uh, ng tansi. Kasi yan, meron na yan. Isa dito, dito pala, tapos isa dito. Para yung isa apat, apat yan, para matibay. Kasi pagka nagbunga na yan, hindi naman nahaba talaga yung pipino. Itong, yan yung sa ano ng ampalaya yan. Hindi ko pa nga lalagyan yan eh. Narito tayo. Pero yung sa pipino mga kamangha, kahit hanggang dyan lang yan. Baka maglagay pa tayo dito ng ano, hanggang dito. Hindi naman masyadong hahaba yan. Ulan na oh. Madilim. Nako, oh, ang lakas. Lakas ah. Ayan oh. Ito yung sa dulo mga kamangha. Ayan, ito bukas titingnan ko to. Kung ano yung magiging ano. Wala, hindi tumubo oh. Tatlo. Sayang. Ang daming hindi tumubo din dito mga kamangha. Kasi ang daming insekto, may mga squash beetle pa dito. Saan ba yun? Ayun oh. Uwi na tayo kasi bubuhos ang malakas na ulan. Ayan. So, ito, hindi sabay-sabay yung paglaki nila mga kamangha. Kailangan siguro abunuhan ko to para maganda yung ano. Dahil nagbubunga na sila. Nagbubunga, namumulaklak, namumukod, namumulaklak ito, may bulaklak ah. Na ano siya mga kamangha, anong squash beetle. Mga ganito dapat tatanggalin natin yan. Ayan oh. Saka yung sanga, kailangan tanggalan natin unang sanga na yan. Pruning tayo. Yun oh. Hmm.
Yan, tanggal natin yan. Doon na lang natin banda sa taas. Pangatlo ito, pwede na yan mga kamangha, para diretso na doon. Yan. Tsaka yung bunga, tanggal natin to. Kung paano lang yan. Hmm. Ito, meron din dito bunga. Ayan. May isang sanga. Oh, yan, tinatanggal yan mga kamangha. Para hindi hindi masyadong ano yung pag-angat nila. Ayan o. Tanggal natin yung mga bulaklak bunga. Doon natin pa anuhin sa baba, sa taas para. Ayan, isa pang bunga. Hmm. Para tuloy-tuloy. Para tuloy-tuloy yan dyan. Hmm. Yung mga mga hindi ko na puputulin yan. Ito yung isa puputulin ko, yung sa may sanga. Ari. Ari dini. Saka aring isang bunga ay ari. Yan, pwede na yan. Ito pasangahin na lang, patuloy natin to. Ay, hindi. Pwede na. Kasi nakuha natin yung isa. Pwede na to. Pasangahin natin. Ito naman nagka ano, up, we're going. Baka maputol. Carefully. Carefully. Ha? Oh, ihato ra ako kinaong imo pisi. Kinaong pisi. Eh daro no tayo, dara ya kay. Kanang pisi. Dara. Nga mga. Ay daro niya ako to. Agto. Hmm. Wala akong madilim. Madilim. Madilim na. Hapon na. Yan na. Hmm. Oops. Okay, hanggang dito na lang mga kamangha. Maraming salamat. Thank you. God bless everyone.